Marhay na aga, kumusta mga kaibigan? Eto mga lods, yung papuntang Mayon Skyline na ngayon po ay nagiging viral at trending kasi nga po magkakaroon na po ito ng entrance fee sa halagang one hundred pesos sa mga foreigner, tapos sa mga lokal naman po na pupunta dito ay fifteen pesos, tapos sa mga estudyante ay sampung piso. Tapos mga kaibigan, sa parking ticket naman magkakaroon po yan ng twenty pesos sa mga tricycle, motorcycle, tapos sa mga sasakyan o mga S U V, ah, forty-five pesos po ang parking fee. Tapos sa mga minibus naman o kaya sa mga tour bus, ah, one hundred fifty pesos. Tapos pati sa mga nagbabike, sisingilin na rin po kayo <laughs> sa mga lokal na ten pesos. Tapos sa mga foreigner naman na magbabike papunta po rito, magkakaroon po yan ng bike na ticket fee na fifty pesos. Kaya talagang kumbaga lahat po rito di na libre. Dati kasi wala talagang bayad papunta po rito, pero ngayon may bayad na po yan. Pero para sa akin mga lods, mga kaibigan, na dahil nga po para siguro sa mapaganda itong lugar na to lalo. Kasi kung yung iba nga naman mga lods, mga kaibigan, ng mga tourist spot, tourist destination, dito po yan, kahit saan naman, uh, may bayad po talaga yan, may mga entrance po yan. Ito pa po kaya na isa sa pinakamagandang tourist destination, di lamang po rito sa atin sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, etong Mayon Volcano. Okay lang naman para sa akin na ganun yung entrance fee kasi di naman po ganun kamahal eh. Kumbaga kayang-kaya naman natin kung gagamitin naman po yun sa pagpapaganda at pag-improve nitong lugar na to. Napakalaking tulong po nun mga lods, kaysa nga naman walang bayad po talaga. Baka kaya po mga lods, mga kaibigan, na nilagyan nito o ng entrance fee para mas lalong mapa-improve at mapaganda lalo itong lugar na to. Kasi nga naman sa sobrang daming dumadayo po rito, mas marami pa po sigurong gagawin para mas lalong gumanda at mas lalong maraming gawin ng mga facilities na talagang mas lalong nagpapaganda sa lugar na to. Kaya yun po yung naisip po nila na magkaroon po ng entrance fee tapos parking fee. Kung gagamitin naman po yun sa mas lalong kapaki-pakinabang at talagang magpapaganda sa lugar na to, okay lang naman yun na may entrance fee tapos may parking fee. Pero sana magamit ng maayos yung mga ibabayad natin na mga pupunta po rito. Kung sa iba nga naman mga lods, mga kaibigan, na mga tourist destination, tourist spot na ngayon nga po may mga entrance fee, may bayad din. Dito pa po kaya na world class tong lugar na to kasi nga po kilala to hindi lamang dito sa atin sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil sa kanyang angking ganda nitong Mayon Volcano na to. Kaya talagang sobrang maraming pumupunta po rito. Kung ito nga po na world class na pasyalan, kailangan na mas lalong mapaganda kung yun po yung naisip po nila na mas lalong pagandahin itong lugar na to. Kaya humihingi po sila ng entrance fee, ng parking fee. Basta magamit lamang po yun sa maayos at magandang pamamaraan upang mas lalong maging maganda at kapaki-pakinabang itong lugar na to.
Okay lang naman yun na magkaroon talaga sila ng entrance fee mga lods, mga kaibigan. Kasi yung entrance fee na fifteen pesos sa mga lokal, di naman po ganun kabigat kaysa sa ibang mga pupuntahan po natin ng mga lugar na masyadong mahal din po yung entrance. Pero syempre, naninibago yung mga tao kaya marami pong <laughs> nagrereklamo. Pero kung yun nga po, gagamitin naman sa magandang paraan at mas lalong mag maglalagay pa po sila ng ibang mga amenities o kaya ng facilities na mas lalong papaganda sa lugar na to, okay lang naman po yun sa akin kasi sakto lang naman nalagyan ito ng entrance fee kasi ito nga po, isang tourist destination, tourist spot na pang world class. Kailangan maging malinis at maayos itong lugar na to lalo. Kaya sa mga kababayan ko, sa mga pupunta po rito, yun nga po, meron na po siyang entrance fee. Kung nasanay tayo mga kaibigan, mga lods, na walang entrance fee pagpunta rito, tapos walang parking fee. Pero ngayon, wag na po kayo mabibigla, meron na po siya. <laughs> Pero sa ganung halaga, napakasulit na po yun kasi napakaganda po talaga na itong lugar na to. Kaya okay na okay naman po yun mga lods, mga kaibigan. Kasi bawing-bawi naman sa napakagandang lugar na to. Napaka-perpekto ng lugar na to, lalo na ni Mayon Volcano, na lalong nagpapaganda sa atin dito sa Albay. Yun lamang mga kaibigan, mga lods, maraming salamat. Ingat.